Doon ako nabuisit eh, yung ano, yung, yung nag-altas, yung nangangagat daw ng Pepe.
Ano? <laughs> Tanga ba't ako?
Si Tegay, nakita ni Tek, sabi ni Tek, ba't daw sa naglalagay mo?
Bobo. <laughs> Deforestation, aanin pa mo ko, sinuso ko. <laughs>
Oo, tanga mga F na yun.
Ano boy?
Ah, nangangagat daw ng Pepe.
Wala, wala, wag.
Boy, ingat, sabi ni Boy.
Aanin pa mo ko, sinuso ako. <laughs>
Bisaya. Nakagat labi pa si Joshua.
Pare Ford po, hindi po yun si Joshua Vela. Pero hindi ako nag-edit noon. <laughs>
Mga tanga eh. Ano may bawa akong page.
So, pero ang dami ng gaya nun. Ang dami ng gaya nun. Yung pinapalitan lang yung D P. Ina-edit. Dito ako ngayon sa Bukuhan sa buko muna bago mag-workout. Ano tara, ganda ng gupit ni Renzo. Kimpi. Ay si Jeff. Ang ano, may tagapayong pa ako, man.
Tanga, bilis, dali! Baka mabasa tayo, tanga ka. May dadaan. Iya, tinutok pa sa mukha ko.
Gagi, lakas ng ulan. Pero mo na isang daan. <laughs>
Bobo.
So, pwede mo naman pala dun dumaan. Ay, hindi nga pala, dito nga pala.
Tanga, hindi si Matthew.
Basta wala na, isang daan ka.
Wala ka tuyo. Tanga ka ba?
Lakas na wala na. Pero sa daan.
Ang lakas ng ulan.
Hello.
Kupal ka ba?
Ang lakas ng ulan, may isang daan ka dyan. <laughs> Ano rin ang dala nyo nung last?
Hindi yung jeep. Jeep ang dala namin.
Nakapunta ka dyan nung last? Nakapunta ka, una mo pa lang to. Una. Una pa lang to?
Bagyuhan yun ah.
Ay, bagyo ba yun? Hindi, hindi pala ako nakapunta nun.
Eh, pero mo na isang daan.
Nasa nagkasama sa akin.
Oo.
<laughs> Hindi, gago ka.
Ay,
Bobo mo rin. Layo pa.
Ang tanga, kung di pa namin sasabihin, tanga ng basa yun.
hindi alam mo ng talab.
Basa sana yun, no?
Mga labay pare, one tanga ng pare.
Latiti yun. Ay, tama naman.
Ano dito, ano dito? Malalim ba? Kaya...
Kasama ko ngayon si Abu, si Tiwe, siya si Eme. Si Eme.
Emet.
Hindi nasa na tol, ano ito rin.
Nandito si Father. Nandito si Father sa pensionado. <laughs>
Nang hinayang.
Ikaw nadali.
Tangina, ayun ang mga, yan ang pari namin sa. Tanga naman, ito putang ina mo.
Tasa mo rin, tasa mo rin.
Ano?
Ah, may flash oh.
Tangina, may gagel, ang lakas ng ano sa, ang lakas ng ulan sa.
Ma, tingin kayo, ma. Ano malinaw, ma? Pati ilaw.
Pero mo na isang daan. Uy, gago, yun nga maganda, may ilaw. Sige, oh. Okay din.
O sige na.
Ah, Mesoya, mesoya, mesoya.
Putang ina, Renz Lola na ako, legit.
Wala ka na ka.
Tang ina kasi pag-iwang-giwang.
Hindi naman dahil
Tang ina, napa-seatbelt na ako po.
Namin ni Renzo, tiga.
Seatbelt na ako. Magaras ang driver namin sa. Tanga, naka point five yan, kita tayo lahat.
Di ka sure.
Kita yan, bobo.
Yan, kita na ako dyan, for sure. Ah, ano? Ay, hindi nila.
Wala ka na, wala naman tayong para sa lubong eh.
Hindi naman alam nila ang labas.
Kabayan pa rin pala tawag mo, no?
Hindi, hindi yan kakalas.
Hindi kakakalas. Hindi na ako sa...
Siya.
Arms.
Hindi ko makita yung side mirror.
Sa... Fuck.